Napakaulan. Baha na naman. May bagyo na naman kasi. Ayan, wala na dito.
Bili na ulan, gala kayo gala.
Ay, may kailangan. Saan kaya nanggaling itong ano? Nalaglag dito. Hindi ko kaya yan. Daming sinira si Kristine. Ayan, nalaglag ang ano. Hindi naman ito buko kasi nakuha na ang mga buko. Ayan, nalaglag. Pambukhayo na naman. Hindi naman ako pwedeng kumain ng bukhayo. At taas na yung sugar ko. Ayan o. Daming nabaling saging. Wawa naman. Naku po, wala na naman saging. Buti nakapanguha na kami ng niyog. Nagkabali-bali. Bali-bali ang saging. Ayan. Grabe. Nabali sa lakas ng hangin. Hindi ko pa nakikita. Ayun, lansones, laglag na. Oh, mga apo, mabumulot nga ako ng lansones. Marami pang lansones dito. Wala na, nagkahulog na yata. Kunin ko nga yung payong ko. Lola nyo. Bisit-bisit. Oh, nagkatutulisaw. Hindi mo kaya mag-isa. Gawa ng hangin yan eh, kaya naggaganyan eh. May pag-asa pa kaya yan? Eh, ito'y bali na. Wala na yung ano. Hindi na rin daw yan.
Ito, pwede pa ito.
Hindi.
Kasi tumba lang.
Oo nga.
Ito, bali na ito.
Ayun, may mga buhig oh, sayang oh. Naputol, ayan pa oh. Wala na naman kaming produkto.
Ito, bali. Hindi ito pwede.
Bali-bali na talaga yung mga... Ayun pa. May buwig din yung nabali.
Oh, yan oh, bigyan mo si mama.
May ba, puro may mga buwig ang... Ay, ang ano, mga dosa, yung mga naglalakatan, sigurado nagpabali-bali rin ang mga saging nila. May mga buwig pa naman. Saan ang buwig mo? Ha? Ay, ayan oh. Kapayat pa oh. Sayang, pati mga gabi, tumba, ano. Ayan oh. Putol talaga sila. Yun. Maraming mga punong kahoy na naputol. Ah. Meron pa doon nakaapay din. Sayang ang mga saging. Grabe ang hangin. Lakas ng bagyo. No? Grabe.